Good morning, Jam. Sana ma-enjoy mo yung first day mo ngayon dito sa rest house.
Morning po. Salamat po.
And ipapakilala nga pala kita kay Dayan. Siya yung mag-orient sa'yo ng mga dapat at hindi mo dapat gawin.
Okay po.
Tara, sumunod ka sa akin. Oh, ayun na pala si Dayan eh. Tawagin ko lang ah. Miss Dayan?
Yes.
Oh, bakit ganun ang suot mo? Yan na ba yung bago mong uniform ngayon? Tsaka nakakapagtrabaho ka ba ng maayos? Nakapalda short ka? Ay, by the way, um, Dayan, I would like you to meet Jam. Siya yung bago nating caretaker dito sa rest house. And according to Mami, ikaw nang bahalang maglibot-libot sa kanya ha. Tsaka be nice to Jam, kasi bago lang siya dito.
Oo, ako nang bahala dyan.
Huwag mo kalimutang i-orient siya sa mga bagay na dapat niyang gawin ha. Baka makalimutan mo eh.
Oo na, ano ka ba? Paulit-ulit ka. Ako nang bahala.
Ah, magandang umaga po.
Magandang umaga.
Ah,
Oh, sige, umpisan mo na yung trabaho niyo ha. Mauna na ako.
O, sige.
Oh, Jam, ikaw na bahala ha.
sige ma'am, salamat po.
Good luck.
Saan ka ba kasi galing?
Sa probinsya po, kakaluwas ko lang po dito.
Oo. Kaya pala ganyan yung tsura mo, no? Sino bang kumuha sa'yo? Si Miss Maika? <laughs> Pati ba naman bakla kinukuha niya? Ano ang kilay mo? Mas makapal pa yung kilay mo kaysa sa akin. Anong alam mo? Ha? Maala ko magkudkod ng banyo. Siguro pati yung di mo alam, no?
Ah, yun lang po ba? Kayang-kaya ko po yun. Lahat po ng pwedeng ipagawa, kayang-kaya ko po. Ah, matagal na po kasi ako dun sa pinanggalingan kong trabaho. Ah, kayang-kaya ko po yun.
O, matagal ka na pala dun eh. Ba't ka umalis? Siguro, minamanyak mo yung anak ng amo mo, no? O, nagnakaw ka?
Naku, hindi po. Ah, sa katunayan po, umalis po ako dun kasi nagsara po yung dati kong trabaho.
Oh, I see. May dala kang malas. Eh, hindi mo naman kami idadamay, ha? Baka pati kami mawala ng trabaho dahil sa kamalasan mo.
Hindi naman po siguro, ma'am. Hmm, paano po, Miss Dayan? Saan ko po ba ipapatong yung mga gamit ko?
Di mo pa rin ba talaga alam? Sa bagay, wala ka namang alam, di ba? Oh, akala ko ba sanay na sanay ka na? Eh, ba't kailangan pa kitang i-tour? Ano ka bisita? Eh, ang dami-dami kong ginagawa, napakaabala mo. Doon ka na nga! Malis ka na dito sa harap ko. Iritang pagmumukha mo. Kaaga eh.
Sige po.
Ma'am, pasensya na po. May tinapos lang po ako sa taas.
Ah.
Ah, andito na po pala yung mga pagkaan galing Ramsey. Ano po bang gusto niyo, ma'am?
Anong atin dyan?
Ah, meron po tayong lempo silog, chick silog, at saka bango silog po.
Kahit bangus silog na lamang.
Ah, sige po. Ito po, ma'am. Masarap po yan.
Thank you.
Sige po, mauna na po ako, mama. Salamat po.
Mm.
Miss Diane, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Oh, by the way, sabi nga pala ni Mami ayusin mo daw yung mga food sa baba ah, kasi yung mga tauhan nagugutom na. Kailangan na nilang kumain. Ano oras na rin? Gawin mo yung inuutos ko ah.
Hoy, Jam! Ano, napakatagal mo! Isang oras ka na dyan naglilinis?
Patapos na rin po ako. Sige po, sunod na rin po ako.
Ano patapos na? Anong susunod? Ngayon na gawin mo na yung pinapagawa daw ni Madam?
Ito na po, patapos na po. Naglilinis lang po ako.
Ay nako, napakatagal mo! Kaninang-kanina pa yan!
Sige po, susunod na rin po ako.
Ay nako, anong susunod? Gawin mo na nga yun!
Sige po, Miss Diane.
Anong miss na yan? Tawagin mo akong Madam!
Okay po, madam.
Yan, matuto ka! Bilisan mo yung mga pinaggagawa mo, ha?
Um, sir, kape po muna kayo, sir. Ito po, pinagtimpla ko po kayo ng kape.
Dinagdagan mo ba yan ng asukal?
Ay naku, sabi kasi ni madam, hindi po pwedeng sa inyo matamis eh.
Ay, huwag mo na sasabihin tayo na lang nakakaalam.
Mm, sige po, sir. Dadagdagan ko po. Wait lang po.
Naku, Madam! Andito ko na pala galing Indonesia!
Yes. Oo, hindi kararating ko lang kahapon from Indonesia. Yes.
Grabe, Madam! Ang ganda naman ng bag niyo!
Oo, nagustuhan mo? Oo, from Bali yan.
Oo naman, Madam!
Di ba kakaiba, no? Hmm.
Grabe, ang ganda ng design.
Yes.
Madam, huwag niyo akong kakalimutan, ha? Pag nagsawa na kayo dyan.
Oh, sige. Pag sasawaan ko muna, gagamitin ko muna at ikaw ang maiisip ko.
Naku, Madam.
Pag sawa na ako.
Thank you po.
Yes.
Nga pala, Madam, may chika ako sa inyo.
Hmm. Ano yun?
Ay, nako, nakaka-stress talaga. Yang inyong anak-anakan na si Jamaica, nako! May hinire yon bago si Jam.
Bakit?
Napakatamad. Nakaka-stress.
Si Jam? Bakit nang naririnig ko naman sa iba, kay Micah, masipag daw, saka mabait.
Nako, madam, it's a no for me. Alam mo ba, naririnig ko yung tuwing madaling araw, nanonood pa ng k-drama.
Ay,
Nako, tanghali na gumising, tapos nang gawain dito.
totoo ba yan?
Nako, madam, totoo to.
Ika-clarify ko yan kay, ano, Maika. Kasi alam ko ay masipag nga siya, yun ang sinasabi. Tapos may ganyan palang kwento na napupuyat, panonood ng mga drama sa cellphone. Okay, sige, ah, pag-aaralan natin yan. O, kumusta ka naman? Okay ka naman sa work mo?
Oo, madam, nakaka-stress lang talaga yan. Ay, nako, tapos na lahat ng gawain dito. Bago pa siya gumising, wala na siyang gagawin. Napakatamad, masyadong nakaka-stress, madam.
Naku, pag ganyan ng mga empleyado, hindi natin kailangan. Kasi syempre, maapektuhan din yung business natin.
Sa true.
So, dapat kaparehas mo na masipag, di ba?
Tama, madam.
O, sige. Ang ganda mo, ah. Ang ganda mo sa iyong uniform. Buti lagi mo sinusuot na ating uniform. Maganda para sa mga customer natin yan. Okay. O sige, ah, tatapusin ko lang itong aking ginagawang check-up. Mag-i-issue tayo para sa mga suppliers natin. Okay? Okay ka lang ba dyan?
Oo naman, madam.
Okay. Mamaya kuha mo naman ako ng coffee, ha? Yung brewed ang gusto ko, ha? Please.
Sige po.
Sige. Okay. Jam?
Um, yes, ma'am.
Oo. Ah, mamaya pagkatapos magtimpla ng coffee, puntahan mo ako sa opisina. Ah, kausapin lang kita sandali, ha?
Um, sige po, ma'am. Walang problema.
Okay, o sige. Bye-bye.
Sige po.
Kuma, dumating na si Maika.
Mami, ano pong nangyayari dito?
Oh, Maika, buti dumating ka na. Ah, may mga concern na akong nare-receive, no? May kwento si Dayan. Yung dati.
Si Dayan na naman po.
Okay, alam mo na si Dayan na ano natin, na masipag dito sa atin sa resort.
Mami, si Dayan po ang dahilan kung bakit nauubusan tayo ng tauhan dito. Si Dayan din po ang dahilan kung bakit umalis yung mga empleyado natin dito. At ngayon naman si Jam. Si Jam na mabait, masipag, desidido sa trabaho. At higit sa lahat, si Jam na may galang. May galang sa, sa kanyang amo.
Ganon, bakit iba ang kwento ni Dayan? Ang kwento ni Dayan, ah, napupuyat daw si Jam, panonood ng mga teleserye o mga drama sa cellphone. So, ngayon naman, ang kinu- sinasabi mo, Maika, na si Dayan ang ganon ng ugali?
Opo, Mami.
Totoo ba yan?
Opo. Mahirap man pong paniwalaan pero alam ko po ang lahat. Alam ko po na binabaligtad niya si Jam. Kasi alam ko po na maaga pa lang gumigising na si Jam para magtrabaho dito sa ating rest house. Alam ko rin po na siya yung todo kayod para mapaganda lang tong rest house natin. At alam ko rin po ang mga Ginagawang kalokohan ni Diane dito sa rest house natin, Mami.
Ganun, parang iba lumalabas, no? So parang kwento-kwento lang pala talaga ni Dayan to. Gumagawa siguro siya ng mga pamamaraan para siya ang sumikat at siya ang magaling dito sa ating resort. Ganun naman pala, napakasipag naman pala ni Jam.
Salamat po.
Sorry, Jam, ha? Um, nakinig ako sa sinasabi ni Dayan. Pero dahil, syempre, ang aking anak-anak, ang aking pagkakatiwalaan. So ngayon, Maika, dahil ikaw ang nakakaalam ng resort natin, kung ano yung desisyon mo at makakabuti sa resort natin at sinasabi mo na magaling si Jam, yun na ating paniniwalaan at ikaw na bahala. Okay, Maika, anak, ah, ikaw na bahala sa pagpapatakbo ng resort at kung sino pinagkakatiwalaan mo, ikaw na ang bahala magdesisyon. Okay?
Okay po, Mami. Thank you po.
Salamat po, ma'am.
Okay, Jam.
Jam, sumama ka sa akin.
Ingat!
Sige po.
Miss Diane, pwede ba tayo mag-usap?
Ano naman?
Buong akala mo siguro hindi ko alam mga kalokohan mo dito sa rest house, no? Kung nung una, pinalagpas ko pa lahat ng ginagawa mong pagmamaltrato sa mga empleyado ng rest house na to, pwes ngayon, hindi na. Hindi kita kitaan ng pagbabago. At ngayon, si Jam naman ang pinupuntirya mo. Hindi ka na mahihirapan pang utusan ng kapwa mo empleyado kasi tinatanggal na kita sa trabaho mo. Pwede ka na mag-impake.
Ang karapatan mong tanggalin ako sa trabaho? Ano ka ba? Amo ka ba? Eh di ba, ampon ka lang naman. Ang yabang-yabang mo. Dati ka lang naman mahirap kung di ka lang inampon. Wala ka sa posisyon mo ngayon. Alam ko namang inggitera ka. Kasi tingnan mo ang itsura mo. Di ka makapag-ayos. Mas maganda pa ako sa'yo.
Hindi mo na kailangan ipumukha sa akin na ampun ako. For your information, sa akin pinagkatiwala ang rest house na to. At may karapatan akong tanggalin ka sa trabaho dahil first of all, hindi mo naman pinagbubutihan ang pagtatrabaho mo dito eh. Ano bang ginagawa mo dito? Nagmamarunong ka. Hindi ka naman amo. Tandaan mo, empleyado ka lang rin na pinapasahod ng mami ko. Kaya ngayon pa lang, mag-empake ka na.
Huwag mo na akong paalisin. Kasi kusa akong aalis. Kala mo kung sino ka. Gitera ka lang naman.
Good for you. Sige, umalis ka na.
Ka na nga.